Ako po si Pero Sauro, 58 years old, housewife lang, sa bahay lang.
Ako po si Mardian Del Castillo, 20 years old. Sa ngayon po wala po akong trabaho, umaasa lang po ako sa magulang ko.
Margie Jimenez po.
Ilang taon na po?
40.
Ano pong trabaho niyo?
Vendor po.
Estrelita Liwanag, 70 years old. Tapos dito ako nagtatrabaho, utility.
Ako si Rosa Senya.
Kamusta po ang buhay?
Mahirap, pero laban lang. Talagang ganun. May mga sakit pa rin kami. Tatlo kami magkakapatid. Walang kasama sa bahay. Sumasahod ko ng 2,000 isang buwan. Doon mo kukuhanin lahat ng panggastos.
Ano po yung pagsubok po na hinaharap niyo po sa araw-araw?
Minsan, kakulangan ng yung financial, walang hindi naman palaging perpektong nauubusan, nawawalan ka rin, di ba?
Eto, kailangan magtiyaga sa trabaho.
Naku, sa araw-araw, marami, napakarami. Unang-una, sa mga anak ko, sa araw-araw, laging lasing, ganyan. Tapos, pagkain, mag-aalaga ka pa ng mga apo, ganyan. Asikasuhin mo sila. Tapos magpupunta ako rito. Magtatrabaho, pag-uwi, trabaho lahat.
Itong kabuhayan namin, itong paghihirap. Parang wala nang katapusan na. Kaya minsan, inaano na lang namin na kunin na kami para matapos na lahat. Talaga hirap na hirap pa kami. Pasensya na kayo.
Okay lang po. Saan po kayo humuhugot ng lakas para po malampasan po yung pagsubok na yon?
Minsan sa mga anak ko, sabi, nag-aano kasi, pito ang anak ko eh. May kanya-kanyang pamilya na. Tapos yung isa nga, bagong lipat galing Manila, dito sa akin.
Yung mga anak ko, dalawa po.
Ilan po ba ang anak niyo?
Isang 12 saka isang 20.
Ako, sa Diyos lang. Tumatawag lang ako sa Kanya pag hindi ko na kaya.
Kay Lord na lang. Doon na lang kami umaasa na makakatapos. Matutulungan niya kami at magagabayan.
Ano po yung sa tingin niyo na makakapagpasaya sa inyo ngayong Pasko?
Yung Blessing, yung mga gano'n. Yung handog, mga handog na ano. Yan lang naman ang ano ko, kasiyahan ko sa buhay.
Buo lang yung pamilya, yun, ayos lang, walang sakit yun. Saka may blessing na dumating.
Yung maging maayos lang ang lahat, lahat-lahat sa family ko.
Hindi ko na alam kung ano. Kung ano na lang yung dumating. Yun na lang ang makakapagpasaya sa amin.
Ano po yung wish niyo po ngayong Pasko?
Kung sana, mabago naman ang buhay namin.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming salamat sa tulong niyo sa biyayang darating. Maraming salamat at nakakaano kayo sa mamamayan kagaya ko. Nakakatulong. Salamat ng marami.
Maraming maraming salamat sa Smile.
Maraming salamat sa Smile sa nagbigay nito. Yun lang po, maraming salamat.
Nagpapasalamat ako sa taas, sa Diyos, sa inyo, sa pag-interview niyo sa akin. Thank you rin kung ano man ang biyayang ibibigay niyo sa akin. Maraming maraming salamat. Yun lang.
Nagpapasalamat po ako sa dumating sa bahay namin na ito ng grasya ang inyong ipinagkaloob sa amin. Maraming maraming salamat po.